Natin, first bite, mga tol.
Yun mga tol, meron nga ako nabalitaan na meron daw masarap na paresan dito lang sa Malabon City. At ang kagandahan nga dito, eh magandang tanawin pa yung makikita mo habang kumakain ka. Dahil ang pwesto nila ay nasa gitna ng dike. At kung mapapansin nyo nga ay medyo madilim pa dahil sobrang aga akong pumunta dyan dahil mabilis daw ma-sold out yung tinda nilang pares dahil hindi lang sa masarap at laging pinipilahan kaya ito mabilis maubos. Dahil ang pares nila ay purong laman at purong lechon lang at hindi sila naglalagay ng taba sa pares na tinitinda nila.
Ito masarap. Sabaw pa lang, ulam na.
Ulam na.
Good. Noong nakaraan nga, eh, gusto ko nga na ano, kailan mahaba ang pila eh. Ngayon lang kami naka pwesto ngayon maaga pa. Ano din, Malabon din kami sa Potrero. Okay, ako si Bert, si Rolly, Marlon.
Masarap tong Cultured Pares ni Clarice. Pero mo, galing pa kami Montalban, dumayo kami rito. Kulang pa nga kami, wala yung best friend Julie ko, sa best friend Jun ko eh. Kung kumpleto kami, nako, puno tong lamesa. Ano, akin itong overload. Tsaka yung mami.
Putok-batok po ba, sir?
Ay, wala, wala. Buti lang, wala akong batok. Kaya walang puputok.
Hello po, ako po si Clarice, owner po ng Cultured Pares. Located po kami dito sa Dampalit Mega-Dike, Malabon. Paresan sa gitna po ng palaisdaan o gitna po ng dike. So ito po yung aming munting paresan, yung Cultured Pares. Hanapin nyo lang po yung logo po namin, tsaka po yung tarpaulin, ayan, tsaka po itong transformer po namin na cart, ayan po. So kaya po kami dinadayo, bukod po sa masarap, mura na, tsaka po yung servings. At sobrang affordable po at tsaka po, sabi po nila ay napakasarap po ng aming pares at mami, ayun po. Nag-open po kami ng 5 a.m. to 7:30 a.m. pagka po weekends. Meron po kami ditong pares overload, may lechon, chicharon, tsaka po baka. With rice na rin po yun for only 100 pesos. Meron din po kaming pares con lechon, 90 pesos, with rice na rin po yun. Pares con bulaklak, 90 pesos, with rice na rin po yun. At pares with rice, 65 pesos. At yung pares po namin at mami ay wala po kami nilalagay na taba, purong laman lang po. Kaya rin po dinadayo ng mga bikers, joggers, tsaka po yung mga riders po dito kasi kami lang daw po yung paresan na wala pong nilalagay na taba. Ayun po. Tapos meron din po kaming mami con lechon, 90 pesos. Mami con bulaklak, 90 pesos. Mami laman, 60 pesos. Puro laman po yun. And mami regular, 40 pesos. Meron din po kaming mami overload. May kasama na pong lechon, chicharon, tsaka po baka for only 100 pesos.
So yung ito yung overload nila.
Then, ito naman yung Mami with overload na may kasama ding lechon tsaka chicharong bulaklak. So, yun mga tol, titikman natin yung overload nila dito. So, lagyan natin ng chili oil. Ano to? Ang laman nito, chicharong bulaklak tapos lechon. Tsura pa lang, oh.
Ano next?
Kaya pinipilahan sila dito kasi tsura pa lang nung pares nila dito, eh sigurado matatakam ka na. O, tikman na natin. First bite, mga tol. Hop. So, samahan natin siya ng rice.
Akalita ko yung mga lalagyan.
Solid. Sarap. Sarap ah. Next natin yung Mami with overload na meron din kasamang lechon tsaka chicharong bulaklak. Mami lechon.
Extra rice na yan, extra rice. Sabaw kaya, dalawa lang.
Solid din, solid din. Lechon, putok-batok guys.
Sabaw daw. Ito na, oh.
Sarap. Sobrang sobrang sarap nung sauce nila dito. Yung sabaw pa lang, siguradong ulam na talaga. Kaya kung madadayo kayo dito sa Mega Dike, Dampalit, dito lang sa Malabon City, daanan nyo na lang to. At tingnan nyo yung nakapangalan dito, meron naman silang tarpaulin dito eh. Kung sakaling hanapin nyo sila, pagtanong nyo, Cultured Pares, dito lang yan sa Mega Dike, Dampalit, Malabon City. Solid.